Yan, hello fam. Ayan, nasanay nasanay na tayo na yung anak natin ay nagtitiptoe, no? Yan, karaniwan po kasi yan sa ano, sa mga autistic na mga nagtitiptoe sila. Pero may mga ano, may mga chances na hindi po, no? Bakit kaya? Ayan. Kasi ang alam ko po diyan kaya nagtitiptoe yung ating mga anak na autistic ay dahil sa mataas ang metal sa kanilang katawan. Pero may natuklasan po ako, no, na effective pala, no. Ay matagal nang inaano 'to sa akin na sinasabi sa akin ng therapist niya na bukod sa masa-masahe, ganyan, ay natuklasan ng asawa ko na mas maganda kung gagamitan siya ng tara! <laughs> Ng brush, 'no, 'yan. Sinubukan po ng asawa ko na kasi yung mga ganyan, eh, mas maganda yung minamasahe sila, yun na para makaramdam sila ng ano kasi mataas ang tolerance nila sa mga yung pakiramdam, gano'n. Kaya nga nag-i-steaming sila, 'di ba? So, hindi sila gaanong nakakaramdam kaya malalakas sila, 'no, wala silang kontrol. Ayan. So, ito sinubukan ng asawa ko, ewan ko, yung parang pumasok lang sa isip niya na brushin una yung ano, yung katawan tapos biglang nanahimik yung anak ko kaya tinuloy niya hanggang paa. So, yan ako, lately, eh, nagti-tiptoe siya, ayan, kasi ang hirap naman kontrolin kasi yung anak sa pagkain ano kapagka <clears throat> yung ngayon-ngayon lang siya kumakain at bumabawi, ganyan. So, mahirap siyang kontrolin sa mga bagay na bawal sa kanya, kaya nagti-tiptoe siya. Ngayon, sinubukan na ng asawa ko na i-massage, i-ganto sa paa niya, no? At magugulat kayo sa resulta. Ipapakita ko dito yung video. Nakita niyo nakababa na yung ano niya, yung mga paa niya. <laughs> Yan, dahil halos araw-araw, eh, pinapadaanan ng asawa ko yung brush sa paa niya. Pwede po siguro anything na ganito po yung texture ng brush kasi mas rough, mas gusto nila. Ayan, mas maganda 'to kung halimbawa yung sa katawan, ganyan. Kasi yung mga ganito po ay nakaka-relax, yung mga massage-massage. So ayan, marami pong salamat sa mga nanood nating video. Share niyo po 'to, no, kung kayo ay nababother sa, anyway, hindi naman masyado, no, na, pero mas maganda pa rin kung nakatapak sila sa lupa kasi may posibilidad na ano sila, yung ma-out of balance, no. So, at saka mahirap silang suotan ng sandalya, so kaya sapatos pag nagtitiptoe sila nahuhubad. So makakatulong po yung brushing sa feet ng mga brush na pwede natin gamitin, no? Lalo na po yung mga kahit mga ganito, kaya basta anything po na ano, rough o yung kaya may mga ganto-ganto. Ayan, yung bristle, no? Ayan, iba kasi yung ano eh, yung ganon style, no? So, ayan. Marami pong salamat sa panonood. Sana po ma-share niyo po ito. Ayan, lagi niyo po kami susubaybayan sa aming pong mga bagong video. Ayan, follow, share, at like din po. Marami pong salamat. Sa susunod po uli.